Sa pagkakataong ito ay ating pag-aaralan ang The Marks of the End Time. Yung unang tanda ay naganap yung uh, major sign, yung restoration of Israel as a nation. At ang isa pang gusto kong banggitin sa inyo ay yung sinabi ng Panginoon sa Matthew twenty-four verse fourteen. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, yung Matthew chapter twenty-four ay isa sa tinatawag na second coming chapters. Puro second coming ang pinag-uusapan dyan. Ngayon, ano ba ang sabi dito sa Matthew twenty-four fourteen? At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy, darating ang wakas. Ano ang sabi ng Panginoon? Ipangangaral yung ebanghelyo, yung ipinangaral ni Kristo na ebanghelyo. Ipangangaral sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. Hindi naman nangangahulugan na halimbawa, ang isang relihiyon ay lumaganap na nga. Ibig sabihin, katuparan na yon noong Matthew twenty-four fourteen. In the first place, hindi naman tunay na ebanghelyo yung dala nila eh. Bakit? Sapagkat ang ebanghelyo, ayon kay Pablo, ay tungkol sa anak ng Diyos na ipinanganak sa binhi ni David ayon sa laman. O ito, basahin natin yan. Dito sa Roma one one hanggang tres. Si Pablo na alipin ni Jesucristo na tinawag na maging apostol, ibinukod sa ebanghelyo ng Diyos na kanyang ipinangako ng una sa pamamagitan ng kanyang mga propeta sa mga banal na kasulatan tungkol sa kanyang anak na ipinanganak sa binhi ni David ayon sa laman. Ano ang ebanghelyo? Ang ebanghelyo ay tungkol sa pangako ng Diyos, tungkol sa kanyang anak, anak ng Diyos ha, Na yung anak ng Diyos sa langit ay ipapanganak sa laman, pero pag ipanganak sa laman, sa binhi ni David. Kaya si Jesus ipinanganak sa binhi at sa lahi ni David. Eh ano yung pagtuturo ng ibang religion? Saan nagsimula ang anak ng Diyos? Nagmula kay Maria. Hindi na ebanghelyo yan. Ang ebanghelyo tungkol sa anak ng Diyos. Anak ng Diyos na naog dito sa lupa. Nagkatawan tao. Nang magkatawan tao sa binhi at sa lahi ni David. Oh. Kaya kung sinasabi nila, lumaganap na sila. Yung ebanghelyo, nilaganapan na nila. Maski pa sabihin nilang lumaganap na sila. Ang sinasabi sa Matthew twenty-four fourteen, yung ebanghelyong itinuro ni Kristo, yung ebanghelyong itinuro ng mga apostol, na si Jesus ay ang anak ng Diyos. Hindi pa siya nagkakatawan tao, may kalagayan na siya. Anak na siya ng Diyos sa langit. Nang manaog sa lupa, nagkatawan tao. Ngayon, dinaanan ko lang yan kasi baka isipin ng iba, ba mo lumaganap na sila, dumami na sila, natupad na yung Matthew twenty-four fourteen sa kanila. Hindi. Ang, ang ebanghelyong papalaganapin, yung ebanghelyong itinuro ni Kristo, yung ebanghelyong iniaral ng mga apostol, si Jesus ang siyang Kristo, ang bugtong na anak ng Diyos. Eh hindi naman yan ang turo nila. O kahit pa sila lumaganap, hindi yan ang ebanghelyong sinasabi. Ang ebanghelyong tunay, yung ipinangaral ni Kristo at ng kanyang mga apostol. Ngayon, sa ating bang panahon, ay natupad na yan ng ebanghelyo ipapangaral sa buong sanglibutan? Yan ay natupad. Bakit? Sapagkat ang ebanghelyong ating ipinapangaral na siyang ipinangaral ni Kristo at ng kanyang mga apostol ay hindi lamang sa bansang Pilipinas, hindi lang sa Asian continent, kundi sa buong sanglibutan ay nakarating na ang ebanghelyo. Si Jesus ang siyang Kristo, ang bugtong na anak ng Diyos na nang magkatawan tao ay sa binhi at sa lahi ni David, na mayroon siyang unang kalagayan bago siya ipanganak sa laman.
At lumaganap na sa buong sanglibutan. Kaya nga tayo sa biyaya ng Diyos, we are in the global platform of evangelism or evangelization. Salamat sa Panginoon at sa biyaya ng Diyos. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa patuloy na paglaganap ng Ebanghelyo sa iba't ibang continent ng mundo. Binigyan tayo ng Diyos ng Global Missionary Center na yung mga missionary maging sa foreign countries, in the foreign land, ay doon huhubugin, tuturuan ng mga makaapostol na aral. At yan, sa biyaya ng Diyos, ay nakatayo na dyan sa California. At patuloy pa, mayroon tayong Bible School sa Japan, sa Middle East, may Bible School tayo sa Canada, may Bible School tayo sa Amerika, at sa iba't ibang panig ng sanglibutan. Mga minamahal, sabi ng Panginoon, ipapangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. Papatotohanan, si Jesus ang siyang Kristo. Yan nga ang pangangaral ng unang mga apostol eh. Kahit basahin pa ang church history. There are three essential doctrines. The story of the Christian Church, page nineteen. First and foremost is the Messiahship of Jesus. Second is the resurrection of Jesus. And the third cardinal doctrine is the return of Jesus. Yan ang Ebanghelyo. Eh yung kanila, malayo sa Ebanghelyo eh. Sinasabi lang nila, Ebanghelyo. Pero false gospel yung kanila. Hindi nagtuturo that Christ is the Messiah, that Jesus is the Messiah or the Anointed One or the begotten Son of the Father. Mga iniibig, ano pa ang pangalawang tanda ng end time na sinasabi sa Bible? Knowledge will increase. Travel, means of travel will increase. Na mababasa natin sa Daniel twelve four. Ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita at tatakan mo ang aklat hanggang sa panahon ng kawakasan. Marami ang tatakbo ng paroot parito at ang kaalaman ay lalago.
Ano ang sabi ng kausap ng Diyos si Daniel? Sabi ng Diyos kay Daniel, isara mo yung aklat. Yan eh, natatatakan. It is sealed. O, kailan bubuksan yan? Yang tungkol dyan. Pagdating ng kawakasan. At sa pagdating ng kawakasan, ano ang sabi? Maraming tatakbo ng paroot parito at ang kaalaman ay lalago. Ngayon, ang tanong eh, natutupad ba sa ating panahon yung increase of knowledge and the means of travel? Ngayon, sinasabi dito sa Encyclopedia Britannica sa volume twenty-eight, page seven hundred eighty-nine, the French military engineer Nicolas Joseph Cugnot had made one of the first applications of high-pressure steam when in seventeen sixty-nine he developed a tricycle with two cylinders, a first intended as a tractor for moving cannon. This is commonly thought as the first automobile. Hanggang sa maimbento na rin ang steam-powered boat, ang Pyroscaphe by the Frenchman Marquis Geoffroy de Avans noong seventeen eighty-three. Siya'y sinasabing the first steam-powered boat to operate. Encyclopedia Britannica, Volume twenty-eight, page seven hundred ninety. Ngunit, ang pagdating ng nineteenth century ay higit na naging makasaysayan ang panahong ito sa larangan ng paglalakbay. Natuklasan na rin ang sasakyang panghimpapawid. Ang unang matagumpay na airship, ang dirigible airship, ay nabuo ni Henry Giffard ng Pransya noong eighteen fifty-two. Encyclopedia Britannica, Volume one, page one hundred seventy-nine. Natuklasan din ang kauna-unahang airplane ng Wright Brothers na sina Wilbur and Orville. Ito'y sinasabi sa Encyclopedia Britannica, Volume twenty-eight, page eight hundred two to eight hundred three. On Kill Devil Hill, there on December seventeenth, nineteen oh three, Orville Wright became the first man to fly in an aeroplane as they first known, initially using a frame, a biplane of forty foot, four inch wingspan, and equipped with a twelve horsepower engine. He lifted off the ground in twenty to twenty-seven mile per hour wind and flew a distance of one hundred twenty feet in twelve seconds. Hanggang sa magawa na rin ng tao ang sasakyang pangkalawakan. Hanggang sa magawa na rin ng tao ang sasakyang pangkalawakan ng Apollo ng Estados Unidos at Soyuz ng Russia. Ang unang taong naglakbay sa kalawakan ay ang Russian cosmonaut na si Yuri Alexeyevich Gagarin noong nineteen sixty-one sa gulang na twenty-seven sakay ng Vostok one na umalis sa Moscow ng nine seven ng umaga at ito'y umikot sa ating planeta sa taas na one hundred eighty-seven miles or three hundred one kilometers at lumapag sa Soviet Union ng ten fifty-five ng umaga sa kabuuang oras na isa at dalawamput siyam na minuto. Encyclopedia Britannica, Volume one, page seventy-three. Kaya makikita natin yung tuloy-tuloy na pag-increase ng knowledge at pag-increase ng travel ng tao. At ang hindi makakalimutan sa kasaysayan ng tao ay ang pagyapak ng tao sa buwan noong July twenty, nineteen sixty-nine. Ang astronaut na si Neil Armstrong ang naging unang tao na nakatungtong sa buwan sakay ng U S Apollo eleven kasama ang dalawang astronauts na si Michael Collins at Edwin E. Aldrin Junior Encyclopedia Britannica, Volume one, page four hundred eighty-four.
na matagumpay na lumapag sa Pacific Ocean noong July twenty-nine, nineteen sixty-nine. Sa mga bagay na ito ay nakikita natin ang katuparan ng hula ng katapusan ng panahon at ng huling oras na binabanggit ng ating Panginoong Hesukristo. At hanggang sa ngayon, sa iba't ibang aspeto ng pag-aaral, patuloy ang paglago ng karunungan. Sa kasalukuyan ay sarado na ang exploration doon sa buwan. Kaya kung mayroong sinasabi na first man on the moon, at sinasabi nilang the eagle has landed, ay meron namang sinasabi sa kasaysayan ang the last man on the moon, si Eugene Cernan. Siya naman ang tinaguriang the last man on the moon, na huling taong yumapak sa buwan noong December thirteen, nineteen seventy-two. Yan ay nasa Reader's Digest, March nineteen ninety-nine, issue, page one hundred forty-two. At sa kasalukuyan ay stop na ang exploration sa buwan. Bagamat ang exploration sa iba't ibang planet ay nagpapatuloy. Yun nga lamang ay hindi na sa pamamagitan ng personal, kundi sila ay mayroong mga, mga robotic equipments na ginagamit para kumuha ng mga picture. Kaya makikita natin tayo ngayon ay nabubuhay sa cyber world. Ang ating kapanahunan, yung paglago ng mga computer and even in the outer space, andyan ang mga satellites. Kaya malakas, mabilis ang communication. Kung ikaw ay narito sa Asia o partikular nasa Pilipinas, makikita mo ang nangyayari doon sa Amerika. Direct sa pamamagitan ng mga satellites. Mga iniibig, yan ay katuparan ng sinasabing paglago ng karunungan at ang paglalakbay ng tao ay lalago. Hindi lamang paglalakbay dito sa lupa, kundi paglalakbay doon sa kalawakan na dati panaginip lamang ng tao. At ang pangapat ay ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na ang kanyang pagparito ay kahalintulad sa araw ni Noe na mababasa natin sa Matthew twenty-four thirty-seven. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Ano ang sabi? Yung pagparito ng ating Panginoong Hesukristo ay kahalintulad sa araw ni Noe. Ano ba yung araw ni Noe? Yun yung araw na ang Diyos ay nagpadala ng gunaw sa ibabaw ng sanglibutan at nalipol ang lahat ng mga tao maliban lamang doon sa mga nakasakay sa daong. Yung sambahayan ni Noe. At mga iniibig, tandaan natin ang sabi kung paanong araw ni Noe. Mayroong Noe na puno ng sambahayan na pinaunawaan ng Diyos tungkol sa pagdating ng gunaw. Kaya diyan sa Hebreo, sa onse siyete, sa pananampalataya, si Noe nang paunawaan ng Diyos tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, dala ng banal na takot ay naghanda ng isang daong sa ikaliligtas ng kanyang sambahayan na sa pamamagitan nito ay hinatulan niya ang sanglibutan at naging tagapagmana ng katwiran na ayon sa pananampalataya. Merong Noe na puno ng sambahayan na pinaunawaan ng Diyos. At sabi ni Jesus kung paano ang araw ni Noe, gayon din ang pagparito ng anak ng tao. Kaya paano mo nalalaman ngayon ay panahon ng wakas? Sa panahon ni Noe, nagbangon ang Noe na pinaunawaan ng Diyos. At ngayon, sa end time, mayroon ding puno ng sambahayan. Na ano ang katangian niyan? Kung paanong si Noe pinaunawaan ng Diyos, gayon din yung puno ng sambahayan na siyang iglesia ng Panginoon ay tatanggap ng pahayag. Tingnan mismo natin ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Matthew chapter twenty-four, verse forty-three. But know this, that if the good man of the house had known in what watch the thief would come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken up. Ito ay si Kristo mismo ang nagpahayag.
na mayroong good man of the house. Anong katangian ng good man of the house? Kagaya ni Noe, ang good man of the house, pinaunawaan. Una, inihula ni Kristo to ayon sa talatang ating binasa. At ano raw itong good man of the house? He will be the one who will know the watch of His coming. At gaano kahalagang malaman yung panahon ng pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Sabi nga sa binasa natin, but know this, that if the good man of the house had known in what watch the thief would come, then he would have watched and would not have suffered his house to be broken up. Kagaya ni Noe, siya ang naghanda. Nung siya paunawaan ng Diyos, hindi lang siya gumawa ng daong, inihanda niya mismo ang kanyang sambahayan. At mga minamahal, yan ay tanda. Hindi na pwedeng ulitin yan. Yung lindol, mauulit-ulit pa eh. Ang digmaan, mauulit-ulit pa. O, pero yung pagbangon ng good man of the house, minsan lamang yan. Siya ang maghahanda sa kanyang sangbahayan, sa makatuwid bagay, ang iglesia. At si Kristo ay darating. Kaya kung paano ang daong itinaas ng tubig, sa pagbabalik ng Panginoon, ang iglesia itataas si Kristo. Pero hindi lahat. Yung ang leader o yung puno ay nakakaalam. Kaya mapapansin natin, si Daniel hindi pinaalaman. Hindi kasi panahon ng wakas yung kanya. Sabi ng Panginoon, malalaman niya sa panahon ng wakas eh. O eh yun naman sa mga apostol, nagtanong sila sa Acts one, six to seven, isasauli mo ba ang kaharian sa panahong ito? Ano sabi ng Panginoon? It's not for you to know the times and the seasons. Kailan daw bubuksan yung pagkaalam? Pagdating ng wakas, ay sa unang mga apostol, hindi pa panahon ng wakas yun. May panahong nagwakas, yung lumang tipan. Pero pagpapasimula naman yun ng panahon ng bagong tipan. At ayon kay Kristo, mula siya umakyat sa langit hanggang, hanggang sa kanyang pagbabalik, ay bibilang ng apat na panahon. Sa talinghaga, sa Mark thirteen thirty-four to thirty-seven, hapon, hating gabi, pagtilawak ng manok o umaga.
Sa world history, ancient time, medieval time, Renaissance, and the modern time. Mga minamahal, at sa church history, Apostolic, Papacy, Reformation, and the end time. Kaya itong ating panahon, ito na ang end time. Dito, natutupad ang mga signs na sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Sa atin natutupad ang mga signs. At yan nga, yung sabi ng Panginoon, mayroong gaya ni Noe na siyang good man of the house na makakaalam. At salamat sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay nagpaunawa, nagpahayag sa ating mahal na apostol na siyang good man of the house, na ang panahon ng bagong tipan, walang nagtuturo niyan. Walang nagtuturo niyan. Yan na exclusive lamang itinuturo sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. At sapagkat tapos na ang tatlong sunod-sunod na panahon, apat lamang ang pagpipilian. Kailan talaga darating si Kristo? Sa fourth watch. Wala na pong fifth watch. At sa Bible naman eh, mayroon talagang mga watches. Ang first watch, Panaghoy, two nineteen. Second and third watch, Luke two thirty-eight. Ang fourth watch, Matthew fourteen twenty-five. Wala nang fifth watch. At dahil dito, mga minamahal, magpakatatag tayo, magpakatibay tayo. Nasa atin ang good man of the house na pinaunawaan ng Diyos. At yan ay kapahayagang kung paanong si Noe may sambahayan na siyang itinaas ng tubig. Mga minamahal, ang iglesia sa kawakasan ng huling araw na may good man of the house na nakakaunawa ng panahon. Yan ang kukunin ni Kristo sa kanyang muling pagparito. Papagtibayin natin ang ating pananampalataya at lalo tayo makapag, magpakatatag sa kabila ng ating iba't ibang nararanasan. Ang Panginoon ay dumarating na madali sa ating kapanahunan. Mapalad yung alipin. Kung dumating ang kanyang Panginoon, ay maratnang gayon ang kanyang ginagawa. Yung ipinagkatiwala, yung ating mga tinanggap, narinig, Mula sa apostol, sa good man of the house, kung anong ipinakita niyang halimbawa sa atin sa iba't ibang kalagayan, maging sa buhay paglilingkod, yon ang gagawin natin. Darating si Kristo sa atin.